What's up guys? Welcome back to my channel. And for today's video, puntahan natin yung bagong SM. SM San Pedro. Nakita ko lang din sa mga nagvo-vlog yun sa YouTube. So, ngayon gusto ko makita ko ano na itsura. Kasi nakita ko sa mga commercial or sa mga advertisement, October 13 to 15 yata siya mag-open. I'm not sure kung open na siya ngayon, pero baka nagkaroon ng soft opening. Pero tignan na rin natin kung hanggang saan na yung development niya. Kung bukas na siya totally, o nagkaroon ng soft opening. So pala tayo ngayon sa main road, Pacita. May bandang langgam siya. Tapat siya ng PUP, San Pedro. Hindi ko masyadong kabisado yung lugar, pero hindi ko na kailangan i-Waze. Madali namang puntahan yung lugar. So tara guys, let's go! Lapit na ako mag-birthday, yeah! <laughs> Baka naman, may magregalo ako. <laughs> Traffic na talaga dito guys, sa main road sa may Pacita, grabe. Dati hindi ganito dito. Car wash. Pwede akong kumaliwa dito, pero dito ako dadaan. Kasi papunta tayo ng bundok. Ang daan ko pala ay sa may Adelina 2A. Tapos Mater Ecclesiae. Then pagdating sa may Total gasoline station, kakaliwa tayo. So tara. Even bikes, talagang hirap na rin sumingit dahil sobrang traffic dito. Sa motor, hindi mo malaman kung saan pupunta. Time check, alas 4 na ng hapon. Hindi na ako nag-jacket guys kasi mainit. And since nasa looban na naman ako, wala ako sa main road. Hindi ganun kahigpit. Although naka-helmet tsaka sapatos pa rin ako. Still.
Ayan guys, so as you can see, SM City Center San Pedro. Tara, puntahan natin yan. Na, kailangan ng gamitan ng pinagbabawal na teknik. Ano? So guys, may signage na rin siya. City Avenue, SM City Center San Pedro. Ngayon na lang din ako na ulit nakapadaan dito. Lady of Assumption College. Check ko lang guys kung nagre-record ang aking GoPro ng tama. Kasi yung mga nakaraang vlog, moto vlog ko, nakasara pala yung GoPro ko. Minsan mali yung timing ng pagsara at pagbukas ko ng GoPro. So, double check natin. So, ito, Lady of Assumption College. Shoutout sa mga estudyante dyan. Ito nga pala nag-graduate yung kapatid ko ng high school, Mater Ecclesiae. Although hindi natin siya madadaanan, pero yung mukha na, nandun. Kita natin. Dala ka, okay. Buwa. Alam ko dito yung Harmony Village. Dito nga yun. Itong Mater.
Oh, wow. Hindi na pala siya Total gasoline station, guys. Iba na. Ay, Total pa rin pala. Ayun. Nalito lang ako. Ah. <laughs> Pasok tayo ngayon ng Calendola Village. 1.5 kilometer, nasa SM na tayo. Nasa Ricura. So, ito yung intersection. Pag diniretso mo Nara. Tayo sa kaliwa, SM City San Pedro. Tagal na akong taga San Pedro, guys, pero ngayon pa lang makakapunta sa area na to. Hindi talaga kasi umakyat masyado ng bundok. I think guys, malapit na ako. Kasi sa mga video vlog, ito nakikita ko yun. Medyo pocket na. Medyo malapit na. Ito na guys, ito na yung SM City Center San Pedro. Pwede. Ganda. Tapat na siya ng PUP. Ah, pwede na. Ah, para lang pala siyang hypermarket. Ayos. So nakikita kong advantage at disadvantage ng area na to. Advantage sa mga tao taga rito kasi hindi na nila kailangan bumaba ng Muntinlupa, SM, o even pumunta ng SM Santa Rosa. Pero sobrang traffic dito pag nagbukas na totally. I mean, dito pa lang oh, haba na. What more pa kaya? So at least, kita natin siya.
Ayun guys, pabalik na ako. Check out ko lang talaga kung mag-open na to ngayon. And unfortunately, it's October 13 pa siya. So, maganda. Ito itong SM ito para sa mga taga dito sa bundok. Hindi na kailangan bumaba. Advantage sa amin dito. Hindi na kailangan bumaba. So yun lang nakikita ko dito. Magiging matraffic dito. Once maging fully operational na yung SM na yan, magiging traffic dito panigurado. Nakasama ko sa cyclist. So yeah. That is it for today's short vlog, guys. I hope you like this video. And if you like this video, please like, share, and subscribe to our channel and our Facebook page as well. And I'm gonna see you in my next vlog. Bye for now. Peace.